Anim na pung migrants kabilang na mga bata ang pinaniniwalaang nasawi sa karagatan ng Libya matapos lumubog ang sinasakyang bangka. Habang selebrasyon ng eighty-seventh birthday ni Pope Francis naging simple pero makahulugan. Yan at iba pa sa Ulat Abroad ni Joyce Salamati.
Tatlo ang patay matapos mabagsakan ng gumuhong pader sa Old City sa Tunisia. Ayon sa mga otoridad, bumigay ang tatlumpung metro na bahagi ng makasaysayang pader malapit sa Gate of Floggers. Dalawa ang nasugatan sa insidente na agad dinala sa ospital. Sinasabing ang malalakas na pag-ulan kamakailan ang nakikitang dahilan ng pagguho. Mababatid na ang naturang pader ay isang heritage site ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Anim na pung migrante kabilang ang mga bata ang pinaniniwalaang nasawi matapos lumubog ang bangkang sinasakyan sa karagatan ng Libya. Ayon sa International Organization for Migration, galing sa Zuwara City ang bangka, lula ng higit walumpu, nang hinampas ito ng malalakas na alon dahilan para lumubog ito. Mababatid na ang Libya ang main departure ng mga migranteng tumatawid sa Mediterranean na sinusubukang pumasok sa Europa. Lumagda ang Japan at Malaysia sa isang security assistance deal kabilang ang isang grant na nagkakahalaga ng four hundred million yen o two point eight million dollars para sa pagpapalakas ng maritime security ng Malaysia. Nangako ang Japan na magbibigay ng kagamitan gaya ng rescue boats at mga supply sa ilalim ng Official Security Assistance Deal na nilagdaan sa sideline ng Tokyo Summit. Naging simple naman ang selebrasyon ng eighty-seventh birthday ni Pope Francis. Ipinagdiwang ito kasama ang mga bata mula sa Pediatric Clinic ng Vatican. Binati at sinabayan pa siyang mag-ihip ng kandila sa cake ng mga kabataan sa kanyang tradisyonal na Christmas season event sa Saint Peter's Square. Imbes na humiling para sa sarili, ipinanawagan niya sa publiko na gunitain ang kaarawan ni Hesu Kristo. Joyce Salamatin para sa Bayan.